What's up, mga kapapsi? Ngayong hapon ay tatalakayin natin ang tungkol sa kalamansi. Ano nga ba ang epekto ng kalamansi? Ang kalamansi juice ay mabisa rin panlaban sa mga mamantika at matatabang kinakain natin. Number 1, mayaman sa vitamin C, pinapalakas ang immune system laban sa sipon at ubo. Ikadalawa, pantulong sa desisyon. Nakakatulong sa pagtunaw ng pagkain at paglinis ng tiyan. Ikatatlo, pampaputi at pampakinis ng balat dahil sa antioxidant at vitamin C content. At ikaapat, ang apat naman, kapaps, ay pampababa ng timbang, nakakatulong sa metabolism at fat burning. At ang ikalima, mga kapaps, ang pang-detox, nililinis ang katawan sa pamamagitan ng pagtanggal ng toxins. At ang ika-anim ay last, mga kapaps, ay pampabango ng hininga, nakakabawas ng bad breath. Paano inumin? Uminom ng isang baso at maligamgam na tubig na may pinigang kalamansi sa umaga bago kumain para sa mas epektibong resulta. Dito lang at maraming salamat, kapaps. See you and God bless. Love you, love you. Bye!